So, ayan po mga kaibigan, nakaligo na po tayo. Tingnan na po natin ang ating pagkain. Anak ko, nalaga na. <laughs> Ang tagal ko kasi sa ano. Ang tagal ko kasi sa shower. Mga kaibigan, ang ating upo. Ginisang upo sa baboy. Ayan. Kain na po tayo. Ayan mga kaibigan, kain na po tayo. Kain na. Ayan na po ang ating uh, ginisang upo na may baboy na karne with rice. Ayan po, let's eat guys. Let's eat. Kainan na, kainan na. Ang bango. Ang bango. Ay. Dumidikit itong ano. Ayan mga kaibigan, it smells really, really delicious. I hope it's delicious. Not only wish me luck mga friend. So, it's hot, so we have to do it like this. Coffee there in the back, so it's, that's why noise. Mm. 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 Sarap. Delicious. As in. Masarap din siya sa giniling. Yung minced pork or beef. Masarap din siya. Kaya lang, wala akong giniling dyan eh. Meron lang akong baboy dyan sa freezer. So, yun ang ginagamit ko. Kain na po tayo mga kaibigan. Thank you for watching guys. God bless everyone. Thank you for watching. Thank you for subscribing. Thank you for sharing my videos. And God bless. Good night everyone. Thank you and see you in my next video. Goodbye.